Yo, what's up mga kaps? Welcome back to my channel and this is your Sir JM and you're back for another reaction video! Yes, I know mga kaps, na-miss nyo ako. Na-miss nyo ba ako? May nakamiss ba sa akin? Sana meron. Char. So yun nga, it's been a while since I last posted any video content here in my YouTube channel, but sabi ko babawi ako pero hindi talaga kaya guys. Na-realize ko na may trabaho pala ako. Ang hirap mag-YouTube kapag may trabaho ka. So, nakakasira talaga sa pag-YouTube ang pagtatrabaho. Charis! Hindi nga pala tayo mayaman. So, kailangan natin magtrabaho. <laughs> So, yun na nga. For this video mga kaps, magre-react tayo sa latest single release ng KAIA. Yung song nilang entitled Blah Blah. Blah Blah. So, ano kayang ibig sabihin ng song na to? Hindi ko pa siya napapakinggan. Napakinggan ko na ba? Napakinggan ko na in fairness. Sa TikTok kasi ang daming lumabas kaninang umaga or yesterday. Sa TikTok, actually kasabay din siya nung pag-release ng song na Bling Bling naman ng Dion. So, lately mga kaps, hindi na ako mapakali. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko kasi nahahati yung katawan ko. Last week lang nag-release yung ano, yung BGYO, yung BINI, release yung Litz. Anong nangyayari, PPOP world? Ba't ganon? Litong-lito na ako mga kaps. Lalo na kapag multi-stan ka, hindi mo na alam kung saan ka pupunta. Yung SB19 nga lang, pag nagkakasabay-sabay yung ng events ng SB19, nahati na yung katawan natin. Paano pa kaya pag multi-stan ka na i-stan mo yung BGYO, stan ka rin ng BINI, tapos stan mo rin yung SB19. Oh my God! Support PPOP. Ito ba ibig sabihin ng support PPOP? Support PPOP groups? Ito na yun. Ang dami ko pang sinasabi. For those who are new in my channel, please don't forget to click that subscribe button and notification bell para lagi kang update sa aking mga latest videos. Yes! Yan. Kakat na natin ang chase. Papanoorin na natin ang music video. Let's see. Ano kaya ang meron sa music video na to? Sorry na may line ako dito kasi nag-beach ako. Ayan. Tapos makeup ako. Kaya ayan. Yung half, yung itong part ng mukha ko maitim. Tapos yung noo hindi. <laughs> Nakatawa yun. Panoorin na natin. Let's go mga kaps. Let's go! Ingatan yung audio, baka makopyright tayo. Ayan na mga kaps. Let's go! Bet na bet ko talaga yung logo ng KAIA. Super, super girly. Na parang fairies, mga ganon. Diwata, iyan, ganon. Wow. Umpisa pa lang ha, ito yung nakikita natin sa frame ngayon. Yung umpisa pa lang ng frame. Ang lakas baka SB19? Mm-hmm. Ng intro. Oo, yung road. Road that leads you to your dreams. Ganon! Ang interpretation, mga kaps. Pag reactor ka, dapat may interpretation. Oo. Sige. Let's keep on watching. Wow. Wow. Wow.
Wow! Wow! You know what, guys? Isa sa mga distinctive na tunog ng KAIA, yung KAIA is here. Yung part na yon lagi signature, nagiging signature na yun ng mga songs nila. I think that's Alexa. Tama. Correct me if I'm wrong ha. Pero yung names, nagkakamali-mali pa rin talaga ako. So, pagpasensyahan nyo na ako dun sa fans ng KAIA. Fan din naman ako ng KAIA. Yung Hey, Hey, mapapakinggan nyo rin yon sa isang song nila, yung KAIA. Nanina, tananina, ba, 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 magduda man sila. Ganun. Hindi ko rin alam lyrics, di ba? <laughs> Pero sobrang catchy rin nung KAIA. Ng KAIA. Let's continue watching. Ganda, ganda talaga ng girl na to. Bet na bet ko rin to. Sino ba to sa kambal? Never mind. Let's keep on watching. Ako lang ba? Nakikurious ako kung sino yung mga partner nila dito, guys. Oh my God. And yung tunog nila, sobrang international. For me lang ha. This is for me. Yung tunog nila dito, yung English nila, pak, umi-international yung tunog. Saka, yung quality ng boses, solid. I love it, girls. Keep it up. Let's go. Let's continue watching. Kasama nila ditong boys sa music video, yung trainees ng ShowBT. Correct me if I'm wrong, pero yun yung nakikita ko. So ito, may list na ako sa aking monitor ng <laughs> names ng KAIA. Talagang sinearch ko na kasi nakakahiya na hindi ko alam. Nakalimutan ko yung name. So, Charlotte, Angela, Sofia, Alexa, Charisse. Pero tumama din naman ako, no? Familiar ako sa name pero nakakalimutan ko lang. Hindi lang ako sure kung yun talaga yun. Angela, Alexa, mga ganun. Let's continue watching.
I love that part, yung pag-rap. Lead rapper is, I think, itong main rapper, ito, this is Charice. Tama ba ako? Kasi, ang leader main vocal is Angela, yung kakambal. So, ang kakambal ni Angela is si Charice. Tama. Hindi si Charice yung sa TikTok ha, iba yun. Ha. Si Sofia naman yung may braces, tama? Si Alexa yung lead rapper na maliit yung boses. Tama, no? Tapos si Charlotte naman yung main dancer nila, sub-rapper at bunso. Ayun. Maganda yung may kodigo talaga eh. <laughs> Let's continue watching. Sobrang cute talaga ng boses ni Alexa. Nag-agree ba kayo? Sobrang cute ng boses as in. Sobrang unique yung quality ng boses ni Alexa. Isa yon sa nagpapastand out sa vocals ng KAIA. Ganda, ganda. Ganda oh. Ang ganda ni Angela. Fuck. Pak. Pak na pak po mga kaps itong kanilang dance break. Love it. Pero lagi kong inaabangan talaga yung mga dance break. I'm not that good in dancing. Well, dati. Pero sakto rin yung damit ko ngayon purple, no? Pumapurple kasi yung theme ng MV eh. Ang lupit. Ina-expect ko din naman to na super galing din talaga ng Kaiang sumayaw. Super galing. Fuck. Oh. And there we have it. KAIA performing their first single entitled Blah Blah. Hindi ba first single yung KAIA?
Hindi ko alam mga kaps, pero yun yung pagkakaintindi ko, first single release nila itong Blah Blah. And grabe no, second song pa lang nila tong nire-release, pero grabe na agad yung nakukuha nilang attention from fans, from P-pop fans. Grabe na agad. Correct me if I'm wrong, no? Hindi pa talaga nagde-debut or hindi pa talaga nagde-debut ang KAIA. Yung may super like that. Hindi kasi nababasa ko, parang sinasabi ng mga tao na partida hindi pa nagde-debut yan. So ito yung debut song single nila, Blah Blah. Correct me if I'm wrong lang. Ayun kasi yung pagkakaintindi ko. Pero ang ganda. For the music video quality, I will not be biased. There are parts na I wish na parang ganito yung mangyari. Pero again, hindi natin pwedeng tawaran yung gawa ng mga creatives kasi yun yung feel nila about sa music video. Furthermore, KAIA is now having their signature as an idol GG in the P-pop scene. And ayun, hindi sila lang basta-basta yung dahil ShowBT kami, dapat lagi kaming dinidikit sa SB19. It's not like that. KAIA is making their own name be known in the P-pop industry without them being attached to SB19. And that is one good thing about KAIA. Hindi na kailangan na laging ina-attach yung name nila. Ah, ShowBT kasi, ShowBT. So SB19, no, it's not like that. Kapag sinabi mong KAIA, KAIA. Kapag sinabi mong KAIA, blah, blah. Yun ang pinag-uusapan ng mga tao ngayon. Pag sinabi mong KAIA, it's about the skill. Kapag sinabi mong KAIA, it's about their singing and dancing skills and their unique qualities. And that is what makes a good P-pop group. So, congrats, KAIA. I can't wait to hear, to see, to watch more of your performances, and looking forward to your next song pa. And that is, overall, that is my reaction for the music video of Blah Blah performed by KAIA. And thank you for watching this reaction video, and God bless you mga kaps. By the way, see you sa PPOPCon this Sunday. Prepared na ako kapag pa-blonde na ako ng buhok. Bleach yan. So prepared na ako. Yes, medyo magastos pero kakayanin natin to. Unting pangbubudo lang ng friends and family and relatives. So, see you mga kap sa PPOPCon. Nasa Patron A ako sa, I forgot the number, pero Patron A bandang unahan. So, see you there mga kaps, and bye-bye! Thank you for watching mga kaps!